So, ayan. Hello, good afternoon everyone. So, para ho doon kay ma'am. Ayan. So, <clears throat> paano ba daw ma-open yung 2K, 1K, 4K plays na nasa ating Reels achievements tsaka mga achievements natin dyan? Kasabay po yan. Dyan ho yan makikita. Kasabay ho yan ng, so ayan ho siya, ng mga Reels achievements. So, ayun. Para kay ma'am. Hello ma'am. Pwede ho kayo mag-post boasting para ho siya makuha nyo agad yung mga 2K, 3K, 4K plays na yan. So, wala nga po palang 4K plays, 3K plays lang. So, ayan. Na-achieve ko ho yan lahat dahil meron ho akong post na binost. So, papasok ho yan sa mga achievements natin. Pero paalala lang ho na kapag nag-post-post po kayo, may bayad ho yun siya. Pag pinindot nyo ho yung inyong post, at saka mga reels, mga longer video na pagbo-post nyo, pag pinindot nyo yun na magdadirect kayo sa payment, may bayad yun siya. Yun ho yung post-post. Pero kung willing naman ho kayo magbayad, so okay lang naman dahil madali nyong ma-reach yung mga nandyan sa mga real place nyo. So, ayun, mag-post-post na lang ho kayo. Pero sa akin ho, kapag tinanong niyo akong paano ko yun na-reach, meron lang ho kasi akong video na matataas yung views, kaya ako na-reach yung mga yan. Hindi ho ako nag-post-post, pero nagpapasalamat naman ako at meron namang mga matataas na post ko, tsaka reels ko, tsaka longer video ko na views na umabot ng 1.4, ganon, 1.4K plays, 1.1K plays. Kaya ako naabot yung mga reach video ko, yung achievements ko, kaya ako na, tawag dito, naabot yung mga reach video ko dahil matataas siya. So, ano ba yung ginawa ko? Bakit mataas yung views nun? So, yung ginawa ko lang naman, eh, nag-drive lang naman ho ako. Kasama yung anak ko habang nagda-drive, kinakausap niya ako. Eh, madalas parang okay na din naman kasi hindi ka naaantok kapag hindi ka inaantok kapag may kausap ka habang nagda-drive. So, yun lang naman yung ginawa ko. Tsaka, ayun, thankful naman na merong views na ganun. Dumagdag naman doon sa aking mga views. Kaya, ayun, nagpapasalamat ako. So, pero kapag nagmamadali ho kayo na mag reach yung mga yan, eh, mag-post-post po kayo. Okay lang ho yun. As long as ma-ano nyo ho siya, ma-reach nyo ho agad yung mga naandyan. And then, may tendency pa din po na ma-add yung mga, magkakaroon kayo ng additional na mga followers. So, ayan ho ma'am ha, sana nakatulong ho ito.